Ay, andyan na yata sila, bossing ah. Ayos! Tamang-tama! Makapagkaroling nga! What? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Our spot to run, <laughs> one open sleigh. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all.
Audio Jungle.
Ano yung kinakanta mo? Bakit ganyan? Pangbata yan ah. Gusto mo ba yan ang bigay ko sa'yo?
Yeah. Ha? Pambata? Ano kaya magandang kantahin ko sa Pasko na to? Christmas song. Ha? Alam ko na. Tamang-tama yung paborito ko. Kaya't ibigay niyo na ang aming Christmas bonus.
Yan, dapat ganyan. <laughs> Ang galing mo ah.
Abay na tayo. Kaya okay.
O yan, hindi na barya ang ibibigay ko sa'yo.
Kaya't ibigay niyo na ang aking Christmas bonus. Ayun ang imposible. Tayo okay na okay.
Mali-mali na yata yung lyrics mo eh.
Abo. Abo.
Nakainom ka ba?
Abo.
Ha?
Hindi po.
Hindi ka naman nakainom yan.
Hindi po.
O, kamusta naman yung mga alaga mo?
Okay lang po, ma'am.
Okay naman, napainom mo na ng vitamins?
Opo. Opo, ma'am.
Kanina, na, tubig.
Opo. Tubig po, okay na po.
Pagkain.
Okay na po, ma'am.
Okay na. So, lahat, lahat, nagawa mo na lahat.
Yes po. Opo, ma'am.
Papahinga ka na lang.
Opo. Eh, hindi, ma'am. Kulang pa yung bibigay nyo.
<laughs> May kulang.
<laughs> Tapos na.
O, sige, sige, ganito.
Opo. Opo.
Ayan. Dahil masipag ka at saka hindi ka nagbibilang ng trabaho mo, hindi mo binibilang kung ano yung nagawa mo, yun yung gusto namin.
Opo. Opo.
Kasi kay si Virgilio po kasi, alam mo to, taong to, pagkain, ganon, lunchtime or dinner, hindi niya na alam yung oras hanggat nandun siya sa loob ng farm. Yun. Kasi dito po sa farm po namin, strict po talaga kami dito sa biosecurity. So si Virgilio po talaga, hindi ito lumalabas ng farm. So lahat po ng sinusupply namin, mga pagkain, lahat ng kailangan niya, binibigay na po namin sa kanya para hindi po siya lumabas-labas. Pasok, di ba? Naintindihan mo naman yun, di ba, Virgilio?
Opo, ma'am.
Kasi yun naman po talaga yung gusto namin at yun ang patakaran namin.
Opo.
Ayun, dahil si Virgilio, <laughs> masunuring bata. <laughs> Halika dito.
Opo. Opo, ma'am.
Pasok ka.
Po.
Ayan, so ito yung ibibigay namin sa'yo galing sa Anika Farm. Ayan. So, saan na? Ikaw na bahala dyan, gumastos.
Salamat po. Salamat po, ma'am.
At matuwa ka.
Merry Christmas po.
Yun, kasi si Virgilio nasa 8 months na po siya nag-work sa amin.
Ay, na. Ah. Ah. Ah, <laughs> Apo, bibilangin ko nga.
Ah, papakita mo talaga? <laughs> Ah, sige, sige, bilangin mo, bilangin mo nga.
<laughs> Salamat po. Bibilangin ko nga po, ma'am. Salamat po. Merry Christmas po, ma'am. Boss.
Okay, thank you.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Welcome.
Salamat po.
Yan. <laughs> So, sa <laughs> 8 months na nagtatrabaho siya sa amin, so yun po yung ibibigay po namin sa kanya.
10,000 po. Salamat po, ma'am. Thank you, boss. Salamat po. Merry Christmas po. Opo.
Yun, so yun lang, hinihiling namin na magpakabait ka, tiyagaan mo lang talaga yung trabaho mo.
Opo. Opo.
Kasi yun nga naman, yung promise namin sa kanya, after 4 months na pag-aalaga mo ng baboy, pwede ka na magbakasyon ng 17 days with pay yon.
Opo. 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 17 days. Opo, ma'am.
So, lahat na ng pwede mong gawin, gawin mo na. Kung gusto mong kumain ng karne, kumain ka na, bawal na sa'yo.
<laughs> Bawal po sa... Opo, bawal.
Actually, dito sa farm po namin, hindi na po kami kumakain ng karne dito. Ayan, so kahit mga nakadilata, hindi po talaga kami kumakain. Tapos, ano pa ba? Ang nawala din po sa kanya, kagandahan. <laughs> Hindi ka na naninigarilyo, di ba?
<laughs> Eh, hindi na po. <laughs> Wala na po.
Ayun na. So, wala, nakalimutan ko bumili ng candy kasi yung may candy na ba ako binili sa'yo?
Eh, ayun lang po, candy. Mayroon na po, ma'am. Yung binigay niyo na po.
Ayun, so yung candy.
Candy po. Coffee ko.
<laughs> Yun yung request niya para hindi ka antukin din sa trabaho niya.
<laughs> Masarap yun. Opo.
Yun.
Opo.
So, ganun po. Tsaka dito kasi sa loob ng farm po namin, nagtutulungan din po kami. Kasama din niya yung asawa ko sa pagpapakain.
Opo. Pagkain.
Kasi lalo na po ngayon, long vacation, long weekend. So, nandito po kami nag-i-stay. Kasama din po niya yung asawa ko sa pagpapakain, sa pagpapaligo, ganun. So, lahat po. Sama-sama lang po kami dito sa loob ng farm. Ayun. So, meron ka ba sasabihin?
Maraming salamat po, ma'am, sa binigay niyong pamasko po.
Ah.
Tapos kay Bossing po. Merry Merry Christmas po.
Ayun. Oh, Merry Christmas.
Pagbubutihin ko pa po yung trabaho ko para gumanda yung pan natin.
Oo, basta yung samahan, tsaka yung ano, sa mga alaga mo, ha?
Yung saman po. Yung mga alaga natin po. Opo.
Ayun. So, yun lang naman po yung gusto namin, may malasakit. Mga alaga namin baboy. Kasi yun naman, doon naman tayo kumukuha ng pangkabuhayan natin, di ba?
Kumukuha ng kabuhayan.
Kaya natutuwa po kami kay Virgilio dahil alam po niya yung responsibilidad niya. Tsaka may malasakit po siya sa mga baboy namin dito, tsaka manok, di ba? Ayun. So, after naman niya na magtrabaho, ayun.
Lahat po ng alaga.
So, naglilinis-linis din siya dyan, nagdadamo-damo. Kaya hindi ka naboboring.
Opo.
Pero huwag ka mag-alala kasi magkakaroon naman na tayo ng wifi.
Opo. Opo.
Yan, so <laughs> baka mamaya abutin kayo ng madaling araw, ah.
Ayos na po. <laughs> Hindi po. Si hanapin po.
<laughs> Ayun. So, yun din po, yung promise din po kasi namin sa kanya, pag nakapagbenta po kami ng baboy, meron din po kaming ibibigay sa kanya na bonus mo, di ba? Kaya pagbutihin mo yung pag-aalaga mo.
Opo.
Kasi gusto rin po niya magkaroon ng sariling bahay, di ba?
Opo. Yun ang promise ko po.
Para pag nagtagal ka sa amin, kami ang bahala sa iyo, ha?
<laughs> Opo. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am.
<laughs> So, ganun lang po. Merry Christmas, everyone!
Merry Christmas po, everyone po. Thank you po.
Ayos, tamang-tama. May pang Noche Buena na kami at pang Pasko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah! Ah! Ma'am, inaldak mo ako. Inaldak mo.
Hindi naman nagtagal yung pera sa'yo.
Oo nga po, ma'am. Inaldak na agad ako eh. Ah, wala na.
Inold up na kaagad ng asawa.
Kinuha yung pera ng asawa ko. Sayang.
Kaya mo na, taga-tago mo naman yan.
Opo, ma'am. Salamat po. Yo. <laughs> Akin na yan. Uy! Elementary yung gamit ko. Eh. Eh. Bago nga eh. Hugasan ko rin para malinis ulit.
Hugasan mo. O yan. Dapat naka-scrub din yan, ano? Para
Kung ubos na, inuhugasan ko rin. Ngayon, tuyo na yun.
Para malinis. Ang lalaki ng mga to.
Ito 100 plus na mga to.
Ayan. 100 plus na. Pero ilan ang mababakante? Dalawa, tatlo?
Tatlong kulungan.
Itong tatlong kulungan?
Tatlong malalaki. Tatlong kulungan eh.
O, itong malalaki. Isa dito. Isa, dalawa, tsaka to.
Ito nandun pa eh. Tapos ito, tatlong kulungan din.
Okay. Mabuti naman.
Tapos yung tumulit.